Magandang araw. Meron akong harina dito na aking sinasala. Bale, isang cup at 3/4 cup yan. Sinasala ko muna para matanggal na nga yung mga buo-buo. Magdadagdag din ako dito ng half cup lang na cocoa powder. Bale, JB15 po ang aking gamit na cocoa powder. Bale, sinasala ko rin yan para nga maiwasan na rin yung may mga buo-buo. Kasi minsan yung aking cocoa powder ay may mga buo-buo pa. Maglalagay din ako dito ng 2 teaspoon na baking powder at 1 teaspoon naman na baking soda. Half teaspoon lang na asin at 3/4 cup lang na asukal. Kung gusto nyo mas matamis, gawin yung 1 cup. Pagkatapos ay halu-haluin ko lang yan hanggang sa mag-well combine na yung mga dry ingredients na aking inilagay. Pagka-mix ng dry ingredients, ay set aside muna yan at dito naman ako sa wet ingredients. Naglagay lang ako dito ng 1 cup na fresh milk or yung evap milk. Maglalagay na rin ako dito ng isang buong itlog. Maglalagay din ako dito ng 113 grams na melted na butter. Saka ko naman imimix yan gamit yung ating pang whiskey-whiskey para maano na rin, madurog na rin yung itlog na, yung yelo ng itlog. Nung okay na yung wet ingredients ay eto naman at ilalagay ko siya dito sa ating dry ingredients na minix kanina. Saka ko naman siya ngayon hahaluin ng dahan-dahan lamang. Hahaluin ko lang yan ng hahaluin hanggang sa mawala na yung mga dry ingredients na yan at mawala na rin ang lumps. At ayan na nga kapag ka natapos ng haluin. Meron naman ako dito ang kalahating cups lang na chocolate chips. Pero kung gusto niyo na mas marami, pwede niyo naman dagdagan. Saka ko naman yan dyan ifo-fold ng dahan-dahan lang din para kumalat lang yung chocolate chips. Dito naman sa aking baking pan ay maglalagay naman ako dito ng cupcake liner. O diba, puro na lamang tilaok ng manok ang aking naririnig ay pagpasensyahan nyo na at ako'y nandini sa harapan ng aming bahay. At pagpasensyahan nyo na rin at ang aking boses ay medyo iba ngayon at dahil nga ako ay inuubo. Sa paglalagay ko nga pala ho dito sa may cupcake liner ay gumagamit ako dito ng cups. Bali 1/4 yung ginamit ko pero hindi naman yan punong-puno. Mas maganda sana kung meron kayong pang-scoop ng ice cream para mas madali na yung paglalagay. O di ba dyan sa akin, kitang-kita naman kung paano ako nahirapan ng paglalagay diyan dahil kumakapit nga dun sa kutsara. Kaya ayan nga at nakapas forward na at baka sabihin nyo naman ang tagal ang aking paglalagay. Eh, ayan na nga at isa, yan na lang, huli na lang yan nilalagay ko. At nasunod naman ho ay maglalagay ako ng chocolate chips dito sa ibabaw para kakitang-kita yung chocolate. Pero meron na rin naman yung chocolate sa loob. Kaya lang para mas maganda siyang tingnan, eh maglalagay na rin tayo ng pantoppings dito sa ibabaw. Ano daw, pantoppings na may pang-ibabaw pa, basta yun na yun. At ayan na nga, after how many years ng aking paglalagay, o yan, natapos din. Ngayon naman i-oven ko yan dyan ng 30 minutes, pero depende rin yan sa oven ninyo. At eto na nga, after 30 minutes, ayan, naluto na ho yan. Ayan, ganyan din ang aking nagawa. Medyo marami din naman, nakadalawang salang ho ako dito. Nilagay ko na lang yan dyan sa cooling rack at aking nga palalamigin. At ito nga pala ginamit ko dito ay bali 2 ounce lamang ito. 2 ounce lamang yan pero tingnan nyo naman at punong-puno nga dyan sa ating lagayan. Bali ito nga ho pala ay aking ibinenta pero sa ngayon ay ubos na ito dahil late upload nga lang itong video. Lahat ho ng aking video ay late upload ho dahil hindi ko naman ho kakayanin same day ng ginawa ay same day ng pag-i-edit.
Minsan kasi kapag nag-upload ako ng video at nakikita ng ating viewers na malapit dito sa amin, ay nagtatanong sila kung available pa daw. Ayun nga lang talagang hindi na. Isama ko na rin itong video clip na ito dahil ito nga yung time na pagkatapos ng aming live, ng aking live, ay ito nga at dumating na dito yung isa doon sa nanalo sa ating pag-games dati kung natatandaan nyo. Ayan, dalawa yung kanyang napanalunan kaya 100 yung kanya naging premyo. Niloloko pa siya dyan ng aking asawa na sabi nga daw ay 50 laang daw kaya ayan at 50 muna ang unang ibinigay. Pero binigay din naman yung sunod na 50.
So, ayan.
Bigay mo na.
Thank you po.
Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.